Yan, dito tayo sa bahay ng kapatid ko. Videohin natin. Hanggang doon, tas maliligo ako. Videohin natin doon. Maraming naliligo. Hapon na. Kanina naligo kami. Pero masarap pa rin bumalik ngayon maligo. May mga nagbibideo okay. Yun, nandun sila oh. Yun oh. Yan, dami naligo. Ay, ngayon wala na. Wala na yung mga nilabhan. Yan, pauwi na sila. Kami naman. Yun oh. Yun, may mga nalaligo dyan. Hanggang doon. May hanging bridge doon. Pero sira na yung hanging bridge. Hindi na ginagamit. Bababa ako. Kanina naligo na ako. Maliligo ako ulit. Ang init. Sobra. Ang sarap na maligo ngayon kasi malilim na. Yun. Wala na siyang init. Ayun yung hanging bridge doon. Pero sira na siya. Yung binilad ko na beddings. Ay ano yun? Yung foam. Hindi ko alam kung nasaan na yun. Hindi ko na makita. Ayun oh, may hanging bridge siya dyan. Yan, yan, yan. Hanging bridge yan. Kaso, putol na yan eh. Hindi na siya ginagamit. Yan, ang ganda. Yun yung hanging bridge. Yan, yan. Hindi na siya ginagamit. Ang gaganda kasi ng bato dito. Tapos yung mga bata, may mga naliligo. Ang ganda ng view eh. Ayan, yan, yan. Hanggang doon. Doon sa dulo yung ano, kasi ito kadugtong ng dagat. Kaya yung tubig dito mainit. Tapos yung, may mga bata dito. Ang gaganda kasi ng bato, yan oh, may mga sako. Kinuha nila yan, niipon nila, gagawin graba. Pagka merong gumagawa ng bahay, yan ang ginagamit. Doon may naliligo doon. May breakwater naman siya, pero dito tabi nabahaan siya. Pag malakas na malakas yung ulan. Pero ngayon hindi. Kahapon bumaha dito, dito lang naman sa ilog, hanggang dito lang. Yung may mga bato-bato na yan, di hanggang dito lang yung baha. Pero hindi na umakyat doon banda sa bahay ng kapatid ko. Yan, yun, may hanging bridge doon. Sa taas may nagbibideo okay. Minsan daw may mga naninilip dyan. Yung meron na, yan ang mga bata. Nangunguha ng mga bato yan, yan. Bibenta nila yan. Yung mga gumagawa ng bahay. Okay, so, yan yung update. Yan yung pasilip dito sa aming lugar.
Sa Mindanao. Ang ganda ng view. May mga naglalaba dito. Tapos, may mga naglalaba dito. Yung mga nilabhan nila dyan sa ilog. Yan, sinasampay na lang dyan sa mga batuhan. Ayun yung nilabhan namin. Hindi, <laughs> yun oh. Yung higaan. Higaan ni King. Yun, tingnan mo yung mga nilabhan. Mamayang hapon, pagka wala ng araw, malilim na. Tingnan mo yung bata naliligo. Oh, hindi sila natatakot. Pero hindi naman ano, malakas yung tubig. Maganda yan kasi kadugtong ng dagat oh, yung tubig niya hindi malamig. Mainit. Ang ganda ng view. Yun, may mga bahay din dito sa gilid-gilid. Pero dati, nung January, yan. Inakyat ng tubig yan. Baha. Yun. Umaraw na siya. Ganda ng view. Ang ganda ng view. The best view ever. Yan. Pero mayroon pa mas maganda dito. Yung magandang tanawin, mas magandang ilog, malamig na ilog, pero nasa bundok na. Medyo bundok-bundok na. Yun, nagsitalon ng mga bata, oh. Oh. Hala. <laughs> Hala, ligo. Yan. Sinisigawan ng mga nanay nila. Yung lalangoy. Okay, so anyways, thank you so much for watching. See you again soon. Kapag nasa ibang ano naman. Yun, di ba? Ang ganda. Hanggang dun, malayo pa. Thank you.